Maingay ang humuhuning fluorescent light sa malawak na open office na puno ng kulay abong cubicles, pero mas matinis pa rin ang sigaw ni Mr. Ramon Silvestre, ang self-proclaimed king of sales floor, habang ibinubuga niya ang galit sa mukhang tila bato pero lantay na napapaso sa hiya ni Leo, ang payat na binatang naka-orange na t-shirt na may bahid ng alikabok sa dibdib at may hawak na mop na parang tangang espada sa gitna ng maharlikang palasyo. Nakatayo si Leo, di kumikibo, nakatingin diretso. Matamlay ang mga mata ngunit walang bahid ng panginginig sa mga daliri. Samantalang si Ramon, nakaitim na blazer at nakapolished na sapatos na kumikislap sa ilaw, halos nakalabas ang litid sa leeg sa tindi ng pambabastos. Sabi ko, malinis-linis, baka kailangan kong ispell out sa'yo yan.
Bago tayo magpatuloy, eh shoutout ko muna ang solid subscribers natin. Maraming salamat po sa pag-comment sa lugar nyo. Kung gusto nyo ma-shoutout sa next video ko, eh comment nyo lang kung saan lugar kayo nanonood. Sige, tuloy na natin ang kwento.
Linis. Ganyan ka ba talagang kabobo o tamad lang? Tinulak niya ang mop paloob sa dibdib ni Leo at humulagpos ang kaunting tubig na sumirit sa carpet. Umalingawngaw ang malutong tawa ng ilang kaibigan ni Ramon sa likuran, sina Brian at Mark, parehong junior manager na paggabi na kung mag-overtime pero wala naman talagang ginagawa kundi mag-download ng bagong script sa motivational nonsense. Sa isang cubicle malapit sa bintana, nakita ni Leo si Sarah, ang tahimik na analyst na laging may earphones, napaatras, lutang ang takot sa mga mata, ngunit hindi nagsalita. Hanggang doon lang ang lakas ng loob ng karamihan. Manood, manlamig, at ipagdasal na wag silang maging susunod na puntirya. Pinilit ni Leo na sumagot sa mababang tono, halos walang tunog. "Sir, pasensya na po. Sumabog kasi yung bote ng disinfectant kaya nagkapatsa." Ngunit bago pa niya matapos, pumailalim na naman ang boses ni Ramon. "Huwag mo akong pasensyahan. Kung hindi mo kayang linisin ng isang patak ng kape, paano ka pa magkakatrabaho rito? Bakit ka ba na-hire ng agency? Pakisabi sa supervisor mong baklasin na kita sa schedule bago pa ako magpadala ng memo." Naging kulog ang bawat salita. Ang laway niya ay naglalanding sa pisngi ni Leo. Sa loob-loob ni Leo, umagos ang mismong dahilan kung bakit siya narito. Isang misyon mula kay Don Ernesto de Leon, CEO ng De Leon Global Holdings at kilala sa industriya bilang El Toro dahil sa lakas ng hatak ng deals. Gusto kong malaman kung bakit lumalabas sa 360-degree feedback na lumaalala ang moral sa head office. Utos ng ATA 2 linggo na ang nakalipas, sabay abot ng simpleng ID lanyard na nagngangalang Leonardo Gutierrez, Facilities Trainee.
Walang may nakakakilala sa apelyidong iyon. Walang may iisip na ito pala ang nag-iisang tagapagmana ng buong konglomerado. Ang batang lalaki na ilang taon pa lang ang nakararaan ay makikita mong nakaupo sa boardroom, nagdu-doodle ng robot habang pinag-uusapan ng mga direktor ang bilyong pisong expansion. Ngayon, may mop siya sa kamay, pawis at detergent sa kuko, at kaharap ang isang manager na sa sariling paniniwala ay Diyos. "Hoy, nakikinig ka ba?" Huling bulyaw ni Ramon bago siya nag-walk out, iniwan si Leo sa gitna ng opisina. Sumunod naman sina Brian at Mark, sabay sikot sa braso ni Leo parang may muta siyang nakakadiri.
Dahil umabot ka na sa part na to sa ating kwento, alam kong nagustuhan mo ang eksena na to sa kwento na to, pwede bang pasubscribe naman dyan sa ating channel para di mo mamiss ang bagong story ko araw-araw? Pindutin mo lang ang subscribe button. Ang pag-subscribe mo ay inspirasyon ko para gumawa ng maraming kwento gaya nito. Salamat po. Tuloy na natin.
"Pare, mag-resign ka na," bulong ni Brian na may halakhak na sardinas. "Di mo carry si boss." Makalipas ang ilang saglit, magkakasalubong na tanong at bulungan ang pumuno sa floor. "Grabe si Sir Ramon, OA. Mahirap talaga pag di ka alliance. Yan yung bagong janitor, di ba? Mukhang hindi tatagal." Ramdam ni Leo ang bawat tusok ng salita, pero mas ramdam niya ang mainit na dugo na kumakatas sa utak. Hindi galit sa sarili, galit sa sistemang hinayaan ng tatay niyang gumapang ng di niya namamalayan. Kung tutuusin, kailangan lang niya ng isang text kay Daddy Ernesto para maglanding agad bukas ang HR at sibakin si Ramon. Pero hindi yun ang punto. Gusto niyang maramdaman ng buong kumpanya ang pagbabago mula sa loob, mula sa simpleng respeto, hindi dahil sa utos ng pinakamakapangyarihan, kundi dahil tama. Pagsapit ng alas 3, oras ng coffee break, dinampot niya ang timba, lininis ang basang bahagi ng carpet sa pinakamaingat na paraan at saka dumiretso sa janitor's closet, isang makipot na kwarto sa likod ng pantry na amoy chlorine at lumang walis tambo. Doon niya binuksan ang lumang Nokia na walang camera at tinitext si Kuya Migs, ang codename ni Miguel Santos, ang Chief of Staff ng CEO. Subject RVS confirmed abusive. Witness accounts multiple. Continue observation. Will trigger Step Delta tomorrow. Sinend niya iyon sabay patay muli ng phone. Sa isang shelf, may maliit na salamin. Nakita niya roon ang sariling mukhang mailiwalas pa rin kahit mapuglong ang mata. "Kapit lang," bulong niya. Kinabukasan, Lunes, may inanunsyo ang HR. Ipapatupad daw ang Random Executive Immersion Program kung saan may mystery evaluator mula sa board na mag-iikot para sukatin ang kultura ng team.
Natawanan ng mga empleyado, sino bang enggang tatawagin pa yang random kung obvious namang bigla-bigla? Pero tumalim ang tingin ni Ramon nang marinig iyon. "Sigurado akong di sila babagsak sa sales," yabang niya habang naglalakad patungo sa cubicle ni Sarah. Sabay tapik-tapik nito sa balikat ng dalaga, sabay abot ng kape na halos padikit na sa dibdib niya. Pilit na suminay ang ngiti ng babae, hindi niya kayang magreklamo dahil may nakabiting promo packet. Kung sino ang top compliance analyst ng buwan ay may plus points papuntang Singapore training. At alam ni Sarah kung gaano kahilig mamili ni Ramon kung sino-sino. Bandang alas 10, dumating sa ground floor reception ang grupo ng limang lalaki at babae na naka-semi-formal. Isang medyo kalbo, isang matangkad na babae naka-peach blazer, dalawang abogado, at si Don Ernesto sa pinakadulo na nakasuot lang ng simpleng polo shirt at gray jacket, parang tatay na naghahatid ng anak sa school. Umakyat sila sa 11th floor kung saan naroon ang sales at ops. Tumunog ang ding ng elevator, napalingon ang buong departamento. Pormal na ngumiti si Brenda, ang HR director, sabay bigkas, "Good morning po, Board Evaluation Team." Napansin agad ni Ramon, wala sa listahan niya ang presensya ng mismong CEO, kaya siya mabilis na lumapit, prinoposyon ang sariling ngiti. "Good morning po, sir," pero hindi niya alam ang totoo. May nalalantag nang bitrag. Si Don Ernesto, seryoso, sumulyap lang, saka naglakad papasok sa meeting room.
Habang dumaraan ang ama, hindi man lang sila nagkatinginan, pero sapat na kay Leo ang mahinang pag-angat ng kilay ni Don Ernesto. Senyas na nagsasabing, "Game on." Makalipas pa ang 30 minuto, lumabas sina Brenda at Ramon sa meeting room. Pulang-pula ang mukha ni Ramon. "Sir," bulong ni Brenda, "nagre-review sila ng HR complaints. Yung mga feedback na hindi natin pinapansin." Manlaki ang mata ni Ramon. "Walang silbi yan. Mga reklamo ng delicate snowflakes." Hindi na sumagot si Brenda. Eksaktong alas 2, inipon ni Ramon ang anim na tauhan niya sa gitna ng floor para raw ipakita ang pagtutulungan sa evaluator. Pinaupo niya sila sa common table. May TV screen na may slideshow ng fake numbers na pinalaki niya para pogi points. Nakipagkamay siya kay Mark, kinamusta si Brian, at pinakaupo si Sarah sa tabi niya. Habang si Leo naman ay nakatayo sa likuran, hawak pa rin ang map, inutusang punasan ang puti't abong divider sa mismong sandaling magpapaliwanag si Ramon. "Para realistic," sabi niya. "Kailangan makita ng board na malinis kahit may taong gumagalaw. Para raw dynamic."
Humalakhak pa si Brian. Tumunog ang pinto. Pumasok ang evaluator group. Si Don Ernesto ang huling naglakad. Nakataas bahagya ang kamay at tahimik na tumingin sa buong lamesa. "Continue?" Maikling wika niya. Nagumpisa si Ramon, malakas, parang anchor sa radyo. "Good afternoon, sirs and ma'am. I'm Ramon Silvestre, Senior Sales Manager. Proud to say we hit 120% of target last quarter." Sabay pindot sa remote, lumabas ang graph. Habang nagsasalita, pasimpleng tumingin si Ramon sa likod. Nandun si Leo, nakasandig sa map, nakangiti ng manipis, parang alon ng dagat bago dumating ang unos. "Excuse me?" Putol ni Don Ernesto. May hawak na folder. "May isang incident report dito tungkol sa verbal abuse, harassment, and intimidation last Friday at 4:17 p.m. Mr. Silvestre, kayo raw." Dahan-dahang lumamig ang ngiti ni Ramon. "Sir, maliit na bagay lang po yun. Nagbigay ako ng constructive criticism sa isang utility personnel para mapaayos namin ang office hygiene." "Constructive?" Tanong ni Don Ernesto, sabay tingin kay Leo. "Ikaw ba ang utility personnel?" Diretso ang tingin ni Leo. Ngunit bago pa siya makasagot, inunahan na siya ni Ramon. "Sir, hindi ko nga po matandaan ang mukha. Araw-araw may sumusulpot. Baka ibang tao yon." Ngumiti si Leo, bumitaw sa map at marahang naglakad pasulong, hawak ang lumang Nokia. Pinindot niya ang play. Sumabog sa speakers ang recording ng mismong pagmumura ni Ramon. "Isa ka bang inutil? Linis kang bansot ka." Paulit-ulit, malinaw, may saksak ng hangin, may sabit ng pagsiksik ng mop sa dibdib. Nabulaga ang lahat, lalo na sina Mark at Brian na nagtinginan. Si Sarah napalingon kay Leo, kita ang luhang naghahalong ligaya. Natigilan si Brenda, hindi alam kung tuturuan ng HR tone o tatakbo palabas. "Sapat na siguro yon," sabi ni Don Ernesto at hinarap si Ramon. "This is unacceptable." Ngunit may isa pang bagay. Tumango siya kay Leo. Huminga ng malalim ang binata. Hinubad ang simpleng ID, ibinulsa, at kinuha ni Don Ernesto ang bagong badge na kumikislap sa ilalim ng LED. Iniabot niya iyon sa anak. Leonardo de Leon, Vice President for Organizational Culture. Pumutok ang bulbul ng buong departamento. May kumatok pa sa sariling utok si Brian kung nananaginip ba siya. Si Sarah napahawak sa bibig. Tumulo ang luha, hindi dahil sa takot, kundi sa biglang pag-asang may katarungan pala.
"Mr. Silvestre," patuloy ni Don Ernesto, malamig ang tinig. "Ipinakilala mo sa akin ang sarili mong hari, ngunit nakakalimutan mong ang tunay na hari ay naninilong. Sa kasong ito, hindi ako iyon. Ang tunay na hari rito ay ang respeto, at inilaglag mo yon." Kinuha ng dalawang guard na matagal nang nakastandby sa pader ang security badge ni Ramon. Walang lumaban. Natulala siya. Nanginginig ang labi. Hanap ng kahit sinong kakampi, ngunit kahit sina Mark at Brian ay hindi makatingin. "Effective today, we are terminating your contract for cause," dugtong ni Leo. Ngayon ay may bagong tindig. "Ang kumpanya ay hindi baston ng ego. Bahay ito ng kakayahan at kabutihan. Lumampas ka na." Habang inilalabas ng guard si Ramon, umiikot ang kamera ng CCTV. May tago ng utos si Leo na i-clip ang eksena at gawing training video. Nang maisara ang elevator, nakita ni Leo sa loob ang dating amo, pumipiyok sa iyak na pigil. Tahimik ang natira. Tila sumingit ang simoy ng bukang liwayway kahit tanghaling tapat. Lumapit si Leo sa table, kinuha ang mop at timba. Itinaas ng kaunti. "Mga kaopisina, simula ngayon, ang mop na to hindi lang panglinis ng sahig. Simbolo to ng pag-aalis ng dumi sa sistema. Kung may makitang bastos o mapang-abuso, lapitan kami ng HR o ako mismo. Hindi kayo nag-iisa." Humagulgol si Sarah, tumayo, at sa kauna-unahang beses, nayakap niya ang vice president na dating tinatawag lang niyang Kuya Janitor. Sumunod sina Mark at Brian, nahiyang nagsorry. Hindi sila ligtas sa investigation. Pero ngayon palang minandahan ni Leo na training and suspension muna, hindi agad sibak. Gusto niyang matuto sila, hindi lang matakot. Kinagabihan, nakaupo si Leo sa rooftop terrace, tanaw ang city lights. Dumating si Don Ernesto, may dalang dalawang cup ng 3-in-1. "Anak, kumusta?" Ngumiti si Leo, pagod ngunit magaan ang loob. Mas mabigat pala ang mop kaysa quarterly report pa, pero sulit. Tinapik siya ng ama. "Walang mas mabigat kaysa sa konsensyang pinapabayaan. Salamat at binuhat mo." Nag-cheers sila, kape sa papel na tasa. Tahimik na pinanood ang ilalim ng office light sa baba. Mas maliwanag na ngayon, hindi dahil sa LED, kundi dahil may bagong naglinis ng anino.